Umalis ka. Hindi ka nabibilang dito. Hindi ka nararapat sa lugar na ito. Ang matalim na tinig ni Aling Nena ay umalingawngaw sa buong reception hall, sapat upang magpatigil sa lahat ng tawanan at bulungan. Pakiramdam ko, lahat ng mata ay nakatingin sa akin, puno ng paghusga at pagtataka. Naramdaman ko ang init na umakyat sa aking pisngi, hindi dahil sa kahihiyan, kundi sa nagngangalit na galit na unti-unting kumukulo sa akin. Paano ako mapapalaya sa lugar na akin? Sa isang iglap, bumalik sa akin ang lahat ng sakit, lahat ng panunulsol. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ako mananahimik. Ako si Maria. At kung titingnan mo ako ngayon, marahil ay iisipin mong palagi ng perpekto ang buhay ko. Bilang isang babaeng madalas mapuri sa aking itsura, maamo ang aking mukha, mahaba at makintab ang aking buhok, at may tindig akong palaging diretso, marami ang nag-aakala na madali ang lahat. Pero hindi. Ang bawat tagumpay ko ay pinaghirapan ko. Hindi ako ipinanganak na mayaman, ni hindi ako nagmula sa kilalang pamilya. Ang lahat ng narating ko ay bunga ng sipag at tiyaga. Mula sa pagiging simpleng sales agent sa real estate, nagsumikap ako. Bawat kusing, bawat patak ng pawis, ay inilaan ko sa pag-aaral, pag-ipon, at pag-invest sa sarili kong mga proyekto. Pinangarap kong magkaroon ng sariling legacy, isang patunay na kayang-kaya ko. Kaya nang makilala ko si David, inakala ko na kumpleto na ang aking pangarap. Si David ay mabait, mapagmahal, at higit sa lahat, tinanggap niya ako ng buong buo. Nanggaling siya sa isang kilalang angkan, ang pamilya Reyes, na mayaman at may impluwensya sa lipunan. Hindi ko kailanman hinangad ang kanilang kayamanan. May sarili naman akong kakayahan at ambisyon. Ang tanging gusto ko ay isang kapareha na mamahalin ako ng tapat at isang pamilyang tatanggap sa akin ng walang kondisyon. Sa simula, maayos naman ang lahat. Tinanggap ako ni David sa kanyang mundo at pinangarap ko na magiging bahagi ako ng kanilang extended family. Lalo na ang kanyang ina, si Aling Nena. Si Aling Nena, ang matriarch, ay isang respetadong tao sa kanilang komunidad. Kilala siya sa pagiging masipag sa simbahan at sa pagiging host ng mga engrandeng pagtitipon. Ngunit mayroon din siyang ugali na laging gusto niya ang huling salita, at ang mga bagay ay dapat sumunod sa kanyang kagustuhan, lalo na kung tungkol sa katayuan ng kanilang pamilya. Pinilit kong intindihin ang kanyang pagkatao. Lahat naman tayo ay may kakulangan, hindi ba? Nagsikap akong maging isang mabuting asawa at isang karapat-dapat na manugang. Pinilit kong maging mapagbigay at laging handang tumulong. Akala ko, sapat na iyon para maging ganap akong bahagi ng kanilang pamilya. Hindi ko alam na ang mga pamantayan nila ay lampas pa sa kakayahan kong abutin.
Ang kanilang mundo ay nakabase sa pangalan, sa pera, at sa mga bagay na hindi ko kailanman binigyan ng malaking halaga. Ang mga unang senyales ng pagbabago, ng panginginig ng lupa sa aking inakalang matatag na pundasyon, ay nagsimula sa maliliit na pagtitipon ng pamilya. Sa tuwing may handaan o simpleng hapunan sa bahay nila Aling Nena, napapansin ko ang unti-unting pagbabago ng trato sa akin. Hindi ito biglaan. Parang isang maliliit na butil ng buhangin na dahan-dahang sumasama sa aking inumin at unti-unti akong nilalason. "Maria, napansin ko, masyado kang abala sa trabaho mo," wika ni Aling Nena isang gabi habang naghahapunan kami. Nagkislapan ang kanyang mga mata habang nagngingitian sila ng kanyang kapatid na si Tita Beth. Ang kanyang ngiti ay pilit. "Hindi mo ba naisip na mag-focus na lang sa pamilya? Galing ka sa hirap, kaya siguro ganyan ka magtrabaho, di ba? Pero iba na ngayon. Asawa ka na ng anak ko." Ang kanyang tono ay parang nagmamalasakit, ngunit ang ibig sabihin ay binababa niya ang aking pagkatao. Naramdaman ko ang bahagyang paninikip ng aking dibdib. Pinilit kong manatiling kalmado. "Ay, Aling Nena," sagot ko ng mahinahon, "gusto ko lang po na maging produktibo. At saka, para po may maipagmalaki din ako kay David at sa pamilya natin." It's ipagmalaki. Hindi mo na kailangan iyan. May David ka na, tugon niya, sabay subo ng pagkain na parang sinasarado ang usapan. Ipinahihiwatig niya na ang tanging halaga ko ay bilang asawa ni David, at ang aking mga personal na tagumpay ay walang saysay sa kanilang mata. Nagsimula rin siyang magtanong ng may halong panunuya tungkol sa aking pinagmulan. "Maria, alam mo ba, si David, noon pa man, sanay na sa mga mamahaling bagay. Ikaw ba, nakaranas ka na bang magbakasyon sa abroad noong bata ka? O dito sa pamilya namin, sanay kami sa ganitong klase ng pagkain, ganitong klase ng damit. Hindi ka sanay sa fine dining, di ba?" Palagi niyang inihahambing ang aking pagiging simple na ipinagmamalaki ko sa kanilang marangyang pamumuhay. Ang mas masakit pa, minsan ay pinupuri niya ang ibang kaibigan o dating kasintahan ni David, na parang ipinaparating niya na mas bagay ang mga ito kay David kaysa sa akin. "Alam mo, si Stephanie, anak ng may-ari ng pangalan ng malaking kumpanya, napakabait at napakaganda. Sayang at hindi sila nagkatuluyan ni David." Sasabihin niya ito sa harapan ko na parang ako ay hangin lamang na walang mararamdaman. Sinusubukan kong sabihin kay David ang aking nararamdaman, ngunit madalas ay binabalewala niya lang. "Ganyan lang talaga si Mama, Maria. Maingay lang siya pero mahal ka niyan," palagi niyang sinasabi. Pero alam kong hindi ito simpleng pagmamahal. May mas malalim na dahilan sa likod ng kanyang mga salita.
May bumabagabag sa akin ang pakiramdam na kahit anong gawin ko, hindi ako magiging sapat sa mata ni Aling Nena. At ang katanungang ito ay laging bumubulong sa aking isipan, hanggang kailan ko kayang tiisin ang paghamak na ito. Ang mga pasaring ni Aling Nena ay hindi nawala, sa halip mas lumala ang mga ito. Parang isang maliliit na tusok na unti-unting nagiging malalim na sugat, at ang bawat pagkakataon ay ginagamit niya upang iparamdam sa akin ang aking pagiging mababa. Minsan, nagdala ako ng luto kong paella sa isang family gathering na pinaghirapan ko talaga. Nag-effort akong aralin ang recipe para lang mapasaya sila. Excited akong makita ang kanilang reaksyon. Ngunit nang ilapag ko sa mesa, kinunot ni Aling Nena ang kanyang noo. "Ay, Maria, nag-abala ka pa. May caterer naman kami," sabi niya, sabay ngiti ng pilit. "Pero sige, titikman namin. Sana lang ay masarap. Ang paella kasi namin dito, galing pa sa Espanya ang resipe, iba ang lasa." Ang kanyang mga mata ay parang may sinasabi pang iba, hindi ka kailanman magiging kasing husay namin. Naramdaman ko ang pamumula ng aking pisngi, ngunit pinili kong manahimik. Hindi lang iyon. Nagsimula rin siyang magkalat ng mga maliliit na kasinungalingan o pagbaluktot ng katotohanan tungkol sa akin sa ibang kamag-anak. Sa isang family dinner, habang nagkukwentuhan kami tungkol sa mga negosyo, sumingit siya. "Alam mo, si Maria, swerte lang talaga sa real estate. Hindi naman siya nag-aral ng negosyo, di ba? Siguro ay dahil lang sa koneksyon ni David sa mga kaibigan namin. Buti na lang at tinutulungan namin." Narinig ko ang bulungan ng ibang kamag-anak at pakiramdam ko ay nahuhubaran ako sa harapan nila na ang lahat ng pinaghirapan ko ay binabalewala. Ang pinakamasakit ay ang paraan niya ng pagtingin sa akin, parang tingin sa isang pusa na nakapasok sa bahay na hindi dapat, isang insektong dapat durugin. Sa tuwing susubukan kong makipag-ugnayan sa ibang miyembro ng pamilya, laging may komento siya na nagpaparamdam na outsider ako. "Maria, kumusta na ang iyong trabaho? May naibenta ka na ba ngayong linggo? Kasi dito, si David, napakaraming kliyente. Sanay kami sa ganoong kalaking halaga ng pera," sabi niya sa harap ng tiyahin ni David, na parang sinasabi na ang aking kita ay hindi kasing laki ng kanila. May halong pagtawa sa kanyang boses. Pinilit kong maging matatag. Sinusubukan kong kausapin ulit si David at sa pagkakataong ito ay mas detalyado. "David, hindi na ito normal. Ramdam ko na ayaw talaga sa akin ng mama mo," sabi ko, halos pabulong, nangingilid ang luha. "Hindi na ito biro. Masakit na. Hindi ko na kaya ang kanyang paghamak." Ngunit si David, bagaman mahal niya ako, ay parang bulag sa katotohanan.
"Maria, wag mo nang isipin yan. May pagkakontrabida lang talaga si Mama sa salita, pero mahal ka niyan. Magpakatatag ka lang," palagi niyang sagot. Ang kanyang pagwawalang bahala ay nakadaragdag sa aking kalungkutan at pagkabigo. Para akong nakakulong sa isang silid na unti-unting lumiliit at walang makarinig sa aking sigaw. May isang bagay akong sigurado, hindi ko na kayang manahimik lang. Hindi ko na kayang hayaan silang tapakan ang aking dignidad. Ang tensyon sa pagitan namin ni Aling Nena ay umabot sa sukdulan. Hindi na ito simpleng panunuya, isa na itong direktang atake sa aking pagkatao at dangal. Nagawa niyang iparamdam sa akin ang pagiging hindi ko sapat sa harap ng buong pamilya. Nang ipahayag ang family reunion na gaganapin sa isang prestihiyosong resort na ang pangalan ay laging binabanggit ni Aling Nena na may halong pagmamalaki, naramdaman ko na may mangyayari. Ang Veridian Grand Resort, isang limang bituin na resort sa Batangas, kilala sa mga pribadong villa, infinity pools, at napakagandang tanawin. Ipinagmamalaki niya na sila, lalo na siya, ang nag-arrange ng lahat, at ito raw ay eksklusibo sa kanilang pamilya. Sinadya niyang hindi ako isama sa anumang pagpaplano, at ang bawat desisyon ay dadaan sa kanya. Ramdam ko na sinasadya niya akong ilagay sa labas ng bilog, iparamdam na isa lang akong tagasunod. "Oh, Maria, alam mo ba, simula niya isang beses habang nagpaplano kami para sa reunion, ang Veridian ay hindi basta-basta. Very exclusive. Kailangan mo talagang may koneksyon para makakuha ng bookings doon, lalo na sa buong resort. Pero syempre, si David at ang papa niya, kaya nila. Kaya maswerte ka nakasama ka sa pamilya namin." Ang bawat salita niya ay patalim na tumatarak sa aking puso. Ang kanyang ngisi ay parang nagsasabing, hindi mo kailanman mararanasan ang ganito kung wala kami. Ang pinakamasakit na konfrontasyon ay nangyari isang hapon, ilang araw bago ang reunion. Nag-usap kami sa sala nila Aling Nena, at naging seryoso ang kanyang mukha. "Maria," sabi niya, at ang kanyang tinig ay malamig, puno ng paghamak. "Maging prangka tayo. Alam kong hindi ka namin kauri. Pinakasalan mo lang ang anak ko para sa pera at posisyon. Hindi mo kami maloloko. Ang pagiging maganda mo ay panlabas lang, walang laman." Nagulat ako sa kanyang diretsahang akusasyon. "Aling Nena, paano niyo naman nasabi yan? May sarili po akong trabaho, sarili kong ipon. Lahat ng iyan ay pinaghirapan ko." Depensa ko, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling matigas, puno ng pagdududa. "Ilang taon ka pa lang sa real estate, Maria. Hindi ka naman siguro makapagpapatayo ng sarili mong bahay kung hindi ka nakinabang sa apelyido ng anak ko, di ba? Halos hindi ka nga namin kilala. Ang bahay mo, ang mga sasakyan mo, lahat yan, parang imposible para sa isang katulad mo na walang pinanggalingan." Tawa niya, isang tawa na walang galang.
Ang mga akusasyon niya ay nakasakit, ngunit nagpaliyab din sa aking galit. Aling Nena, lahat po ng iyon ay pinaghirapan ko. Hindi ko kailangan ang apelyido ninyo para maging matagumpay. Ang lahat ng nakikita niyo ay bunga ng sarili kong pagsisikap. Ay, sinasabi mo yan ngayon, sabi niya, sabay taas ng kanyang kilay, puno ng pag-aalinlangan. Pero sa reunion, makikita mo. Iba ang mundo namin sa mundo mo. At dapat mo nang matutunan ang iyong lugar. Hindi ka nabibilang dito. Umalis ako sa kanilang bahay na halos sumasabog ang dibdib. Hindi na ito simpleng ina na nag-aalala. Ito ay malinaw na paghamak, isang pagnanais na ipahiya ako at itaboy ako palayo. Naramdaman ko na hindi na ako pwedeng manatiling tahimik. Kailangan kong lumaban, hindi para patunayan ang aking sarili sa kanila, kundi para sa aking dignidad at kapayapaan. Pumunta ako sa bahay ni David, na nooy nagtatago sa kanyang office, at diretsahan ko siyang kinausap. David, kailangan nating mag-usap. Hindi ko na kaya ang mama mo. Sinabi niya sa akin na ginagamit lang kita. Na hindi ako nabibilang sa pamilya niyo. May gagawin ka ba o hahayaan mo lang akong saktan ng sarili mong ina? Hindi ko na kaya ang kanyang panunulsol. Nag-aalala si David, ngunit muli niyang sinubukang patahimikin ako. Maria, intindihin mo na lang. Baka pagod lang si Mama. Hayaan mo, kakausapin ko siya. Pero alam kong hindi na sapat iyon. Kailangan ng mas matinding tugon. Sa pagkakataong iyon, isang plano ang dahan-dahang nabuo sa aking isipan, isang plano na magbibigay sa kanila ng leksyon na hinding-hindi nila malilimutan. Ito ang magiging ganti ko. Ang araw ng family reunion ay dumating. Ang Veridian Grand Resort ay nagningning sa ilalim ng araw ng tag-init. Ang asul na tubig ng dagat ay nakakasilaw, at ang bawat sulok ng resort ay nagpapahiwatig ng karangyaan at kagandahan. Nakasuot ako ng isang simpleng summer dress, ngunit dama ko ang bawat titig na nakasunod sa akin, lalo na ang kay Aling Nena, na nakasuot ng isang mamahaling designer dress, at tila pinaplano ang kanyang grand entrance, ang kanyang pagyayabang sa lahat. Ang pamilya ni David ay nagkalat sa paligid, abala sa pagkuha ng litrato at paghanga sa resort. Grabe, napakaganda dito. Talagang Class A. Ang swerte talaga ng pamilya Reyes. Sino kaya ang bagong may-ari ng resort na ito? Ang galing ng panlasa. Sigurado akong mayaman ang taong iyon. Narinig ko ang bulungan ng ilang kamag-anak. Nakakatawa kung paano nila pinupuri ang lugar na para bang sila ang may-ari. Maya-maya pa, dumating si Aling Nena, kasama ang kanyang kapatid na si Tita Beth, na kasing abang din niya. Ang kanilang mga mukha ay puno ng pagmamalaki. Napakaganda talaga dito, Aling Nena. Ang swerte natin at nakakita kayo ng ganitong lugar para sa reunion, sabi ni Tita Beth. Naman, sagot ni Aling Nena, sabay ngisi ng mayabang.
Hindi basta-basta ang pamilya natin. Dapat sa ganitong lugar tayo nagtitipon. Hindi tayo pwede sa ordinaryong lugar lang. Kailangan ay sumasalamin sa ating katayuan sa buhay at sa ating pangalan. Alam niyo ba, halos isang taon naming in-book itong buong resort para lang sa atin. Nagpalitan sila ng tingin ni Tita Beth na para bang may sikreto silang pinagtatawanan. Habang nagpapatuloy ang kanilang pagyayabang, lumapit sa akin si David, na nooy halatang nailang sa ina niya. "Maria, ayos ka lang? Parang masyado na si Mama," bulong niya, na may bahid ng pag-aalala. Ngumiti lang ako, puno ng determinasyon. "Ayos lang, David. Ngayon na magsisimula ang totoong reunion." Ang kanyang kamay ay bahagyang kumapit sa akin, parang naghahanap ng kasiguraduhan. Dumating ang oras ng welcoming remarks. Lumabas ang resort manager, isang matangkad at propesyonal na lalaki na may suot na uniporme ng resort. Nagbigay siya ng maikling pagbati at pagkatapos ay bumaling siya sa pamilya ni David, sa direksyon nila Aling Nena. "Ako po si Ginoong Alcaraz, ang resort manager. Isang karangalan po na dito ninyo pinili gawin ang inyong family reunion. Kami po ay masayang masaya na kayo ang aming unang bigating bisita mula nang magkaroon ng bagong may-ari ang resort na ito." Nagkaroon ng bulungan sa mga bisita. Bagong may-ari? Hindi ko alam yan. Sino kaya? Sigurado akong mayaman ang taong iyan. Si Aling Nena ay nakinig ng maigi at may pagtataka sa kanyang mukha. Nakita ko ang pagkunot ng kanyang noo. Ang bagong may-ari po ay isang visionary investor na nagpasya na manatiling anonymous sa publiko sa simula para sa maayos na transisyon, sabi ni Ginoong Alcaraz, at huminto siya sandali. Lumingon siya sa direksyon ko. Nakita ko ang pagkunot ng noo ni Aling Nena. Nagtataka siya kung bakit sa direksyon ko nakatingin ang manager at sinundan niya ang tingin nito. Ang puso ko ay kumakabog ng malakas. Ito na. Ito na ang sandali. Ang sandali kung kailan ang lahat ng sakit, ang lahat ng paghamak, ay magbabago ng anyo. Ang lahat ng aking pinaghirapan ay magbibigay ng katarungan. Ang mga mata ng lahat ay nakasunod kay Ginoong Alcaraz. Ngumiti siya, isang ngiti na alam kong puno ng paggalang sa akin, at dahan-dahang itinaas ang kanyang kamay, itinuro ako. Ang bagong may-ari po ng Veridian Grand Resort ay walang iba kundi si Ginoong Maria Santos Reyes. Isang malakas na katahimikan ang bumalot sa buong lugar. Ang bawat bibig ay nakabukas at ang bawat mata ay nakatitig sa akin.
Si Aling Nena, na nooy nakangisi pa sa kayabangan, ay biglang naglaho ang kulay sa mukha. Ang kanyang bibig ay bahagyang nakabukas, at ang mga mata niya ay nanlaki sa gulat at hindi makapaniwala. Si David, na nakatayo sa tabi ko, ay napahawak sa aking braso, ang mukha ay halo-halong pagkagulat at paghanga. "Ikaw?" Halos pabulong na tanong ni Aling Nena, na may bahid ng pagdududa at pagtanggi. Ang kanyang tinig ay nanginginig. "Impossible. Paano? Isa ka lang walang pinagmulan. Walang alam sa negosyo." Hindi niya matapos ang pangungusap, napahawak siya sa kanyang dibdib. Naramdaman ko ang kakaibang lakas na dumaloy sa aking katawan. Lumapit ako sa mikropono na hawak pa rin ni Ginoong Alcaraz. Ang aking tinig ay kalmado, ngunit may diin, bawat salita ay may timbang. "Opo, Aling Nena," sabi ko, tumitingin direkta sa kanyang mga mata. "Ako nga. Ilang buwan ko nang binili ang resort na ito bago pa man natin pag-usapan ang reunion. Pinili kong manatiling anonymous sa simula. Nais kong masiguro na ang bawat transaksyon ay malinis at tama. At alam niyo po, isa sa mga unang bookings na gusto kong i-personally oversee ay ang inyong family reunion. Nais ko kasing personal na makita kung gaano ninyo pahalagahan ang lugar na ito at kung gaano ninyo pahalagahan ang bawat isa. At nakita ko po ang lahat." Lalong namutla si Aling Nena. Ang kanyang kapatid na si Tita Beth ay nakakagat sa labi, hindi makapaniwala. Ang ibang kamag-anak ay nagbubulungan, ang iba ay nagtatago ng kanilang pagkabigla at nahihiya. "Alam niyo po, Aling Nena," patuloy ko, ang bawat salita ay tumatarak. "Maraming beses niyo akong pinamukhaan na hindi ako nabibilang sa pamilya niyo. Pinagsabihan niyo akong salapi lang ang habol ko. Na wala akong pinag-aralan. Na hindi ako kasing yaman niyo. Na hindi ako karapat-dapat sa anak niyo. Ginawa niyo akong kahiya-hiya sa harap ng lahat. Pero sa lahat ng panahong iyon, pinili kong manahimik. Hindi dahil sa wala akong masasabi, kundi dahil mas gusto kong ang mga gawa ang magsalita para sa akin. At heto po ang aking gawa." Lumakad ako papalapit kay Aling Nena at diretsahan ko siyang tiningnan sa mata. Ang kanyang tingin ay bumaba, hindi kayang salubungin ang sa akin. Nanginginig ang kanyang mga labi. "Ang resort na ito, Aling Nena, ay simbolo ng lahat ng pinaghirapan ko. Hindi ito nakuha sa koneksyon, o sa apelyido, o sa mana. Nakuha ito sa pawis, sa hirap, sa hindi pagtulog, at sa paniniwala sa sarili. Hindi ako nangailangan ng anumang suporta mula sa inyo para marating ito. Sana ay maintindihan ninyo ang pagkakaiba." Tinawag ko si Ginoong Alcaraz. "Ginoo Alcaraz, pakipaliwanag po ang aming patakaran sa lahat ng bisita, lalo na sa mga nagpapakita ng paghamak sa kapwa. Ang Veridian Grand Resort ay para sa lahat.
Ngunit may mga patakaran kami laban sa diskriminasyon, panunulsol at paglabag sa kapayapaan ng ibang bisita. Ayoko pong maranasan ng ibang guest ang naranasan ko ngayon at sa loob ng maraming buwan. Agad na lumapit si Ginoong Alcaraz, bitbit ang isang folder. Opo, Ma'am Reyes. Bilang may-ari at bagong pamunuan, ipinapatupad po namin ang Respect for All Policy. Ang sinumang makikitang lumalabag dito ay may karampatang parusa, kasama na ang agarang pagpapaalis sa premises. Ito po ay mandatory. Ang mga salita niya ay tumatak sa mga tainga ni Aling Nena. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Hindi. Hindi ito totoo. Hindi pwede, bulong niya, halos hindi marinig. Ang kanyang dating pagmamataas ay naglaho, napalitan ng panginginig at pagkapahiya. Lumapit sa akin si David. "Maria, mahal ko, paumanhin sa lahat," sabi niya, at nakita ko ang sinseridad sa kanyang mga mata, puno ng pagsisisi. Hinawakan niya ang aking kamay, at sa wakas, naramdaman ko ang kanyang buong suporta, ang kanyang matatag na pagtayo sa tabi ko. Tumingin ako sa paligid. Ang mga mata ng mga kamag-anak ay puno ng paghanga at paggalang. Ang mga taong dating bumubulong at nagtatawanan sa aking likod ay ngayon ay tahimik at yumuko. Ang kanilang mga ngisi ay napalitan ng pagkabigla at pag-unawa. Ang paghihiganti ay hindi kailangan ng sigaw o pisikalan. Minsan, ang pinakamatinding paghihiganti ay ang pagpapakita ng tunay mong halaga. At sa sandaling iyon, napatunayan ko iyon sa kanila. Ang mga sumunod na sandali ay malinaw sa aking alaala. Si Aling Nena at ang kanyang kampo ay mabilis na naglaho sa paningin. Wala silang nagawa kundi ang magpakita ng kahihiyan at pagkabigla. Ang kanilang dating pagmamayabang ay napalitan ng katahimikan at pagtalikod ng maraming kamag-anak. Ilang kamag-anak ang lumapit sa akin, humihingi ng paumanhin sa kanilang dating pagbalewala, o simpleng bumabati ng may paggalang na hindi ko kailanman naramdaman mula sa kanila noon. Hindi ko sila pinigilan. Hindi ko rin naman sila hinusgahan. Ang mahalaga ay ang aral na natutunan ng lahat. Ang reunion ay nagpatuloy, ngunit iba na ang ambience. May paggalang na ang bawat salita na naririnig ko, at ang mga tingin ay puno na ng paghanga. Si David, sa wakas, ay naging mas matatag sa pagtatanggol sa akin. Nakita niya ang katotohanan ng pag-uugali ng kanyang ina, at pinili niyang tumayo sa aking tabi. Matapos ang reunion, kinaharap niya ang kanyang ina, at nilinaw niya na hindi na niya hahayaan na saktan ako pa. Unti-unting nagbago ang kanilang relasyon, at sa akin, iyon ang pinakamahalagang resulta, ang pagbabago sa puso ng aking asawa. Sa ngayon, patuloy akong nagtatrabaho sa aking mga negosyo, at kasama na doon ang pamamahala sa Veridian Grand Resort.
Ang resort ay naging patunay sa aking kakayahan at isang lugar kung saan ang lahat ay pantay-pantay, anuman ang kanilang estado sa buhay. Binuksan ko rin ang mga oportunidad para sa mga taong gustong matuto sa real estate bilang pagpapakita ng aking pagpapahalaga sa bawat individual. Ang karanasan na iyon ay nagturo sa akin ng napakahalagang aral. Ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakikita sa kanyang pinagmulan o sa dami ng kanyang pera, kundi sa kanyang integridad, pagpapahalaga sa sarili, at sa paraan ng kanyang pakikitungo sa kapwa. Ang katahimikan ko noon ay hindi kahinaan kundi paghahanda. At ang paghihintay ko ay hindi pagpapabaya, kundi isang estratehiya. Ngayon, mas payapa na ang aking puso. Mayroon akong asawang sumusuporta sa akin at isang negosyong ipinagmamalaki ko. Ang revenge ay hindi laging madilim o puno ng put. Minsan, ito ay pagpapakita ng liwanag sa iyong sarili na sapat ka at higit pa sa sapat para sa sarili mong kapayapaan at kaligayahan.